At nung binlackmail ako ni Basil na patayin ka, napapayag ako dahil sa takot.
How dare you upstage me in my own birthday party? Gusto mo talaga makulong, no?
Huwag mong ilabas yung video.
Give me one good reason why I shouldn't.
Dahil ngayong gabi, mamamatay si George.
Poison? Make sure you do it properly this time.
At kahit na hindi ko na ituloy ang plano ko, kinarma pa rin ako. Kami ni Basil.
O bakit ka pumayag? Samantha! Sumagot ka! Bakit ka pumayag sa gusto ni Basil?
Dahil nakunan niya po ng video yung nangyari sa cliff.
Anong video? Anong cliff?
Nay, aksidente ko po na naitulak si Paco sa cliff. Nay, hindi ko sinasadya. Hindi ko po sinasadya. Pero dun sa video po parang, parang sinadya ako. Kaya yun po yung ginagamit ngayon ni Basil ng blackmail para, para ipapatay sa akin si George.
Kaya mo ni nilason si Basil?
Na hindi! Hindi ako, hindi ako yung pumatay kay Basil. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung sino. Hindi ko alam, pero... Pero sa tingin ko yung orphan ni Francis yung ginamit nila akong pagpatay dun kay Basil.
Ninakaw mo yung morphine ni Francis. Dinamay mo yung kapatid mo sa gulong pinasok mo! Pinahamak mo yung kapatid mo! I- ikaw ang dahilan kung bakit siya nakulong! Ikaw! Ikaw ang dahilan!
Nay, patawarin niyo ako. Patawarin niyo ako. Patawarin niyo ako.
Patatawarin kita pag nailabas mo na sa kulungan ang kapatid mo.